Ngayon, yung kay uh, kay uh, Alice uh, uh, Guo naman, no? Uh, I received a report last night galing kay uh, Chief P N P na dalawa sa kasama niya ay nakadetain na sa Indonesia.
Sino-sino yun, sir?
Um, yung pangalan ay nasa sa, sa cellphone ko. Uh, I'll, I'll give you the name later.
Pero family ba, sir?
Okay.
Ano po ba ni Alice Guo nakadetain?
Parang ang pangalan is Cassandra Li and I think it's Sheila Guo. No? Ititignan ko lang yung yung paano ang ano nito.
Ano po yung ground, sir, ng pagkaka-detain sa
Uh, pinapa pinapa-check ko pa ito. But what is important ay even sa ibang bansa ay through our police attaché, ito'y kino-coordinate. It only shows the talagang seryoso rito ang uh, kapulisyahan.
Sir, yung pagkakahuli ng dalawa po, pa- pa-clarify lang po, no, that is um, with the help of uh, Philippine authorities po.
Yeah, yeah, it's our uh, police uh, P N P attaché doon po sa Indonesia.
Paano po naging proseso?
Yun ang report sa akin ha, kagabi. Yun ang report sa akin ni ni P N, Chief P N P Marbil.
Secretary, meron na bang report kung paano siya nakalabas?
Wala eh, kasi mm, hindi pa medyo maano pa. Siguro what is important here is, uh, of course, to compare the dates unang-una, to compare the records. At that time ba, meron na siyang warrant? May hold order na ba siya? May Senate nung panahon na wala siya? And then compare the dates dito at of course yung sa abroad din. Tignan din. Yung allegedly, allegedly nandito raw siya, nandyan siya. Tignan yung mga dates nito, no? Uh, eh, napaka-importante nun. Oo.
Okay, thank you very much.